Hello guys! Welcome back ulit sa aming video. Siya nga pala, ito yung anniversary trip namin nung nasa Pilipinas kami. Ang totoo talaga, side trip to nung pauwi na kami papuntang Pangasinan.
Yung may
So, ayun, samahan nyo kami sa pagpunta namin sa Immuki Island. Well, bakit nga ba tinawag na Immuki Island to? Ito ay dahil sa may sea creatures or sea slugs na natatagpuan dito sa mga dead corals. Oo, dead corals na yung island na yan. Di bale, pag hinahawakan mo daw itong sea slugs na to, umiihi. <laughs> Na parang babae. So, yun. At saka nag-remain na rin na Immuki Island tong pangalan nito kasi kung titingnan mo daw yung lagoon sa taas, para siyang female genital kung titingnan.
coral.
At sa sobrang naughty na rin ang pag-iisip ng mga tao, tinawag na rin nila yung ibang lagoon sa genital na rin ng lalaki, which is the Bimuto Lagoon. At yung isa, Imubet, which is yung anus.
Mangrove.
<laughs> Ang kulit lang ng mga pangalan dito.
Ano? Hala, ang ganda na.
Ay nako, Pinoy talaga. So ito, naglakad-lakad na kami galing sa first stop namin, which is lumapit pa kami sa dagat mismo. Kasi hindi rin naman kami naligo at nagbabad sa unang lagoon, kaya ito, naglakad na lakad na lang kami.
Dahan-dahan. Malalim? Malalim? Hmm. Ay, hindi na. Eh.
Sige lang talaga, pag ikaw nangudgod, ewan ko lang, sakit niyan, mga corals ba naman?
Ay, ang init ng tubig.
<laughs> Nagtatry lang naman kaming tumingin kung may mga sea slugs kaming makita. Swertehan na lang daw kasi kung may makikita ka dyan sa sobrang onti na ng mga sea slugs na yun. At saka hindi na rin niya season, sabi nung ano namin, tourist guide namin. Pasensya na, parang ewan lang na naglalakad. <laughs> Nakakatakot lang kasi pag nadulas ka dyan, naku, sigurado galos aabutin mo kasi matatalim yung mga corals. Kitang-kita naman, di ba? Kung napapansin nyo, medyo makulimlim na dyan, pero tuloy pa rin ang paglilibot, o di ba? Walang makakapigil, sayang yung pagpunta at gasolina. Mahal pa naman. <laughs>
Bakit pala dito? Oh, ano yan? <laughs>
Ang sarap sanang maligo, no? Yung parang ang kalma lang. Tulad nito, hindi masyadong maalon. Pero dun banda dun maalon pala. <laughs> So, ayan lang, onting picture-picture, video, tapos bumalik na kami sa bangka namin para lumipat sa isang lagoon, which is yung Bimuto.
Mga biglaan galawan.
Kung Ilocano ka, alam mo na yon, pati yung pangalan ng island.
Alon sa baba.
<laughs> Sabi ko nga, hindi kami naligo, kaya ayun, tingin-tingin na lang kami sa mga naliligo at lakad-lakad sa corals.
First lagoon.
Ang ganda sanang maligo kaso hindi kami prepared kaya wala kaming kadala-dalang mga panligo at lalong-lalo na
Yung movimento yung mga.
Hindi nga.
yung pantuyo.
Okay lang.
Basta dito yung sinasabi nilang female genital.
Nakaano ka na naman? Be!
Kayo na mag-imagine. Pinakita ko naman kung ano yung kabuuan ng lagoon na yan eh. <laughs> At dahil pakulimlim na ng pakulimlim, bumalik na kami sa bangka. Di bali yung renta pala isang oras sa bangka.
Oo.
Worth it naman yung pagpunta mo dito kahit maiksi lang yung paglilibot mo. Maganda pa rin siyang puntahan kaya kung napapadaan kayo dito, isama nyo na rin to sa itinerary nyo. Dito lang naman yan sa Balaoan.